Ah, sige. Baklasin mo lahat yung screw niya nasa ilalim niyan. Pati nasa gitna na yan. Sige, baklasin mo lahat yan. Yan guys, pinababaklas ko. Gawa ng may nalimutan ako sa loob. Ayun pa eh. Eh, hindi mo mababali yan. Baklasin mo. Nakalimutan ko yung martilyo sa loob. Ayun pa isa, sa taas. Dalawa na yan, magkadikit. Kalimutan ko naman kunin yung martilyo. Ilalapat lang sana. Eh kaso sabi niya, screw na. Kaya yun, na-screw ko. Tanggalin pa isang yan nasa gitna, Jay. Yan. Hop. Ito, itong isa. Tanggalin mo yan. Oh, yan. Naangat na yan. Madudukot mo na yan. Tama na, dukutin mo. Daw sa dulo, sa taas. Ayan guys, oh. Okay. Dukutin mo dyan. Oh. Ayan oh, guys. <laughs> Ayan oh. Nagpaiwan sa loob. <laughs> Ah. Ah, balik mo yung ano dyan, yung yung screw. Yan muna nasa ilalim. Dahan-dahan lang piga. Gawa ng ano yan. Malustrade. Up. Huwag mo nang pakakuan. Lulusot yan eh. Wala yan. Sa taas. Wag, wag mo na yan, Jay. Tanggalin mo na lang yan. Hindi kakapit yan.
Hmm, saan? Umakyat ka. Tatlo pa yan. Hop, sa gitna. Oh, yan, isa pa. Hop, mana, mana. Baklasin mo na yung plywood na yan.